35 sa kabuang 331 flood control projects ng DPWH sa lungsod po ng Quezon ang hindi po mahagilap. Yan ay mula taong 2022 hanggang 2025 at may kabuang halaga na 17 billion pesos. Batay po sa pagsisiyasat po ng Quezon City Engineering Department. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, maituturing na multong proyekto. Mga ghost projects po yan, guni-guni, ang 35 flood control project ng DPWH sa lungsod.
I believe those are ghost projects.
Dalawa ko na. Sa drainage project sa Barangay Tatalon na aabot po sa halagang 48 million pesos, lumabas na pininturahan lang ang bangketa. <laughs> Paring Melo, magkano kaya yung pinturang yan?
Parang minasilya lang.
Maging ang drainage project sa Barangay South Triangle aabot po sa 70 million pesos, pero pininturahan lang din. Sus ko, 70 million pesos na halaga ng pintura. Napag-alaman din na 7.7 billion pesos po sa mga proyekto ay mga insertions at wala po sa National Expenditure Program o NEP noong 2024 at 2025. Sinabi pa ng alkalde na walang isinumiting detalye ang DPWH kaugnay po ng mga itinayo po nilang mga proyekto sa lungsod.
Ang binigay sa amin ay scope of work lamang o yung general information lang. Hindi isinumite at hanggang ngayon, hindi pa rin isinusumite sa amin ang tinatawag na program of works na mas detalyadong impormasyon ang nilalaman.
Sino kaya mga congressman dyan sa mga lugar na yan? Ano ha? Malaman sana natin. Tinig po ni Quezon City Mayor Joy Belmonte.